Ayan na nga, dahil lumabas na nga guys si Diwata. So nagkagulo na naman ang madla. Ayan oh. So bagong gising nga guys si Diwata. Kaya kakalabas niya lang ngayon.
Ayan na.
Ayan, nabuhay na naman yung mga tao rito guys.
Kalma, padaan niyo ilalabas.
Ayan, nabubuhay yung tao pag lumalabas si Diwata eh. Kaya yung mga nag-aabang guys kay Diwata.
Nagsidatingan yung mga vlogger eh.
Biglang nagpasukan eh. Oh. Kanina halos walang vlogger nandito eh. Oh. Ngayon oh, naglabasan na lahat. Eh, tumatay pa daw si Diwata.
Ako yung tita?
Hindi pa raw nagmumug si Diwata guys. Ayan na nga, so hindi na nga guys ng tao. Ayan. Alright, so wala na, naubos na guys. Wala na mapwestuhan doon. Ando na lahat ng vlogger guys, ayan. Yan nga yun guys, yung mga ngayon lang nakita si Diwata. Kaya naman talaga pinagkakaguluhan talaga si Diwata. Ayan. Hindi na nga nakapagmumo guys si Diwata. Dahil kakalabas niya lang. Ayan, natulog siya eh. Hindi na tuloy guys makatae si Diwata. Wala na.
Wala na makadaan ng sasakyan.
Wala na, hindi na makapaghilamos si Diwata guys.
Hi, Diwata! Hi, Diwata! Right?
Sandali lang.
Oh, ang dami na, ang dami na talaga. Ayan.
Sandali, wala nang daanan, no?
Hindi na tuloy guys, nakapag-ilamos si Diwata.
Ay, nako! Dapat isa-isa lang.
So yun nga, kakalabas nga lang ni Diwata galing sa pagpapahinga. Ayan, so dinumog na naman siya guys ng tao. Hanggang labas na guys. Sinusundan na talaga si Diwata ng mga tao. Ayan oh.
Yung sa kabila, hindi nagbukas.
Kala mo lumabas yung tunay na Diwata. Guys, wala nang kumain na pares. Dito na lang lahat guys. Nagpa-picture na lang <laughs> sila kay Diwata. Yung mga nakapila, pumunta, yung mga nakapila doon sa Pares Overload, dito na pumila kay Diwata. Ayan oh.
Wala na, natakbo na ng tao.
Kita nyo naman yung mga tao dito guys oh. Sige, picture lang kayo. Diwata, bigay ka naman ng ice cream. Okay. Okay, bye-bye. Wala na guys si Diwata, tumakas na yun. Bye-bye na daw, bye-bye na. <laughs>